Dito sa uh, forty-four, nagsasalita pa si Pedro nang bumaba ang Espiritu Santo sa mga nakikinig ng salita. Oh, tingnan niyo ito, napuspos eh, yung mga nangangaral ang itong si Apostol Pedro, binabaan yung nakikinig ng Espiritu Santo. So ano ba itong Espiritu Santo? Napakalalim kasi ito eh. Uh, uh, napakalalim na pag-aaral patungkol sa Biblia kasi uh, hindi pa natin ito naririnig eh, itong Espiritu Santo. Ito po yung huling panahon. Yan. So, yung uh, panahon po ng Ama, uh, pro- mga propeta, yung panahon ng Panginoong Hesus, yung mga apostol. So, panahon po ngayon ng Espiritu Santo ay tayo na po. So, batay po yan dyan sa one four na uh, panahon.